yung paggamit at gumagamit ng matatamis para mapondohan yung PhilHealth. Marunong po ito. At ito pong tao ito, buo po ang integridad nito. At ito nga ho ang kanyang nakita. At base sa kanyang karanasan bilang kongresista, bilang dating chairman ng appropriation, hindi po uubra ito. Bawal po ito. Ito po ay abandonment ng constitutional duty ng mga mambabatas na bantayan ang kaban ng bansa. Abandonment po ito ng constitutional duty ng mga miyembro ng House of Representatives na dapat doon lamang nagmumula ang anumang appropriations bill. Kay Nosric D again, masyadong halata na magnanakaw para sa kalusugan ng mamamayan, walang budget. Tama ho yun. Dahan-dahan nilang pinapatay ang Pilipinas, mga mamamayan ng Pilipinas, kilos na. Yan po yung tinatawag nating predatory governance. Nais po nila kayong maging mahirap habang buhay para hawak nila tayo lahat sa leeg. Huwag tayong pumayag. Kay Bill Journey, grabe sakit sa ulo po, Atty. Vic, at sakit sa dibdib. Si Rizpa, a very dirty government, very corrupt. Yan po yung mga reaksyon ng ating mga nakasubaybay. Kay Lucci Advincula, Peza Hover, he doesn't care because hindi alam niyang hindi siya mai-impeach dahil pinsan niya ang speaker. Kaya nga po importante na alam natin kung ano ang nakataya ngayong darating na midterm election. Kinakailangan natin baguhin ang maling direksyon ng ating bansa at nasa kamay po niyo yan. Punan niyo po ng mga tamang tao ang Senado. Punan niyo po ng mga tamang tao ang Kongreso. Punan po ninyo ng mga tamang tao ang lahat ng mga mababakanteng pwesto, governor, city mayor, mayor, lahat po yan. Piliin po ninyo yung may puso para sa Pilipino, yung may puso para sa ating bansa. So ito po, ating pinakita at pinasinungalingan yung propaganda ng Malacanang na fake news daw po. Wala pong fake news dito. Ayan po, papakita ko uli. Final and approved and signed by the members of the Vice Camp. At wala pong nagsisinungaling sapagkat ito po talaga ang linalaman ng final Bicameral Conference Committee report. Sino po, iiwanan ko po kayo ng tanong para ipag-usapan ninyo maghapon hanggang bukas, sino po ang pumuno ng mga blankong ito? At kung sino man po ang pumuno nito, criminal act po iyan. Dapat ka o dapat kayong managot. Bawal po.